Yun, peace. Hello guys. So gusto ko lang mag-video for today. Gusto ko lang din ikwento kung ano nangyari sa motor na to or motor ko. So yun. Last week lang nakuha ko tong motor na to, and then pinark ko lang siya sa apartment, and then hindi ko siya ginamit ng 1 week. Then nung last week Sabado, gusto ko sana mag-rides, and then napansin ko yung front tire is flat. So di ko alam bakit flat, wala pa akong idea nun. And then pinahanginan ko lang siya, tapos tumawag ako kung saan ko to kinuha tong motor na to is which is Red Baron. Sa mga hindi nakakalam guys, yung Red Baron is para siyang Honda, Kawasaki, parang ganun. Motorcycle shop din siya. So, and nakita nila yung gulong ko sa harap. Papakita ko na lang yung picture guys. So para kayo na lang mag-judge kung ano siya. So ngayon, bago na tong front na gulong ko. Yan. Bago na yan. Hindi ko alam kung sinadya ba yun or ano, wala talaga akong idea kasi may motor naman ako dati, dun ko naman pinapark sa apartment and ginagamit ko nga daily yun. Wala naman, hindi naman nila, wala naman, okay, naging okay naman yun. Ayoko din magbintang guys, so yun. Pero ngayon sa apartment, naglagay na ako ng CCTV. And ngayon pala, yung purpose ng vlog na to is lalagyan ko siya ng alarm. Nakita ko lang siya sa Amazon and ewan ko may ganito ata sa Pilipinas. Ewan ko kung anong pangalan nito guys, hindi ko alam. Pero mura lang siya, 2K yen lang. So ikakabit ko siya dito para mas safety yung motor natin. Grabe yung hassle ko kasi <laughs> nakagastos ako dun sa tire. And tapos kailangan ko pang iwan yung motor doon sa Red Baron. So wala talaga, kain talaga guys, no? Kailangan talaga natin mag-ingat or ano. Yun. So yun guys, kakabit na natin tong alarm and update ko na lang kayo. Peace out.
Yun, welcome back guys. So, yun, nakabit ko na siya. Madali lang siya ikabit kasi may mga battery lang naman yan. So dito ko na kinabit guys. Ayan. So, ngayon, itatry natin siya. So, ito yung remote niya. Dito tayo, wait lang. So, pipindutin natin tong lock or which disarm. Ganyan siya. And kapag inano mo yan siya, inano mo siya, ayan, nag-a-alarm siya guys, no. So, wait lang. So, again, ito, disarm. Ayan. Ay, wait lang. Disarm. Tapos, yan. Yan. So, kapag, yun yung warning. So, kapag isa pa, ano na to siya. Yan. Nag-alarm na siya. Ganun. Ganun siya, no. So, pwede to siya i-adjust yung sensitivity na yung isang ganun lang. Ayan. Ayan, nag-alarm na nga siya. Ganun siya. Parang ganun siya guys, no? So, yun. Yun lang for today's video. So, yun. Peace out.